What is up, guys? So, another day, another video. So, for today's video, may papalitan tayong pyesa ng crosswind kasi <clears throat> bumigay na. Actually, yung urig nun, bumigay na last January. Tapos, nasiraan kasi ako somewhere. So, wala akong mabili na urig. Bumili ako ng replacement. So, wala pang 400 kilometers, bumigay na ulit siya kaninang madaling araw. Kaya, umorder na ako ng original. Ito siya. So, ito siya. Orig na Isuzu Fuel Sedimentary. Sedimentary yata tawag, or fuel pump. Ayan siya. So, original na yung binili ko. Medyo pricey, 6,000. Pero sure ka na tatagal kasi yung nandun nakakabit sa crosswind, since 2002, hindi pa siya napapalitan. So, after ilang years, oh, 2025 lang bumigay. Kaya ganun katagal. Iba pa rin kapag ka-original, kahit na medyo pricey. So ayan, kay Walco ko siya binili. Walco, Pasay Jetco, both they have the same price, 6,000. So ayan siya, 8 mm to. Yung mismong nozzle niya. Ayan siya. Kasi alam ko dalawa to, isang 8 mm tsaka 10 mm. Yung 10 mm, 2008 model and above. So, hintayin ko lang tumila yung ulan, then kabit natin siya. Ayan o. Urig. So, ayan. Unang-una niyong tatanggalin is itong mga hose. Then later on, puputulan natin yan. Kasi nga, yung nabili natin na circuit na brand is yung nozzle niya nakatutok pataas. So, ayan. Kalasin ko muna tong hose. Then, turo ko ulit sa inyo kung anong next na gagawin. So yan, kita nyo, tanggal na natin yung hose. So, 100% sure, tatanungin nyo, "Boss, ano ang sign kapag kapasira na yung fuel pump?" So, unang-unang sign is hard starting na siya. Ilang click bago mag-start. Nagre-redondo muna bago mag-start. Second, kapag ka binomba nyo to, kunyari, diba, galing cold start, tapos ini-start nyo. Binomba nyo to. Tumitigas siya, tapos lalambot, tumitigas, lalambot. Yun yung isang sign na pasira na to. So, kung nararamdaman nyo na yung ganong sign, better yet, palitan nyo na bago pa kayo matirikan sa kalsada. So, ayan. So, ang sunod natin na tanggalin is itong bracket. Dalawang 10 mm yan.
Para mahugot natin tong mismong fuel pump. Kasi hindi mo madudukot yan sa likod eh. So kailangan natin alisin tong dalawang tornilyo sa bracket. So yun, pansin nyo, may laman siya. Pero mahina na siya bumomba. Ito yung urig. So diba, halos parehas na pareho lang siya. Pinagkaiba lang is, ito, peke, bilis bumigay. Tapos yung nozzle niya nakatutok pataas. Yan. So kalasin lang natin to para mailipat natin dito yung bracket. So i-impact na natin para mabilis. 12 mm lang naman yung mga bracket niyan. So yun, goodbye. Goodbye peke. Never again in my life. Buti na nga lang kamo, papalabas pa lang kami ng village kanina. Actually, kapabayaan ko rin, ilang araw na siyang nag-hard starting. Sabi ko, pwede pa yan, pwede pa yan. Eh kaninang umaga, madaling araw, paalis na kami. Papasok. Papalabas na kami ng gate. So, nararamdaman ko, naglo-low power na. Tapos pumupugak-pugak. Nung nasa gate guardhouse na kami, nung nagminor ako, bumagsak yung idle sobra. Halos mamatay, naghingalo yung makina. So, sabi ko, wala na to. Pasira na to. So, bumalik na kami. Tapos nung paakyat na ako dun sa parking, ayun, namatay na. Namroblema pa ako kanina kasi babalandra yung crosswind sa kalsada. So, inintu-into namin kadyutin para lang makasampa nang hindi lumawit yung puwet. So, ayan, okay na. Diba? So, tara, kabitan natin siya dun. Tapos, naputol pala kasi yung kadugtong nito dun sa sasakyan mismo. Kaya yung dun sa lumang fuel pump, dun sa peke, pinutol ko, kinuha ko to. Para may connect natin to dito. So, gumamit tayo ng wire stripper. Diyan ko ikakabit. Gamitin na natin ng shrinkable tube. So ito, blowtorch. Wala kasing heat gun dito eh, nasa shop. So yun, kukonect na natin. Oops, hulog yun.
So dito pinagbaligtad ko yung wire kasi dahil sa ano, ang tawag dito? Yung sa baligtad to eh. Kaya pinagbaligtad ko yung wire. Pero yun din naman yun. Same lang. Walang mababago. Yun pa rin yung connection niya. Pinagpalit ko lang yung wire dito sa side na, dito sa part na to. So, yan. Okay. Wala naman. Electrical tape pwede rin, pero hindi kasi ako sanay gumamit. Hindi naman sa hindi sanay. Mas gusto kasi gumagamit ng shrinkable tube pag mga ganitong connection ng wire. Actually, meron pa nga akong wire connector eh. Kaso ang sikip eh. Hirap mag-crimp. Pero kung wala kayong mga ganyang shrinkable tube, okay lang naman electrical tape. Wala namang problema dun. Just make sure lang na maikabit nyo ng maayos, di ba? So yan, pakita ko sa inyo. Hirap pagka ganito ang taas ng sasakyan. Kailangan pa ng hagdan. Diba? Okay na. Okay na siya. So, kabit na natin yung fuel pump. Let's go!
We did it for my iPhone 5. Yeah, baby, you hit me up all night.
So yan, naikabit na natin yung hose, lahat, yung wire, yung sense, yung wire sense, oops, dulas, naikabit na natin. So, itong hose separator pala, kabit lang din muna natin. So, yan. So, ayan, okay na. Hindi na magdidikitan yung hose. So, unang-una mong gawin, ayan, bombahin mo.
Bombahin mo ng ganyan para umangat yung gasolina, yung diesel. Ayan. Umaangat na yung diesel. Kung nakikita nyo. Malapit natin. Ayan o. Kita nyo? Nagkakaroon ng gas unti-unti. I mean ng diesel. Pagka pinapump mo. Hanggang sa mapuno. Yan. Diba? Tapos once na tumigas na to, ibig sabihin, puno na siya. Kasi kaya siya tumigas, wala nang maipump. Tayo ko lang. Diba? So, bombahin mo lang ng bombahin. Ano ba pala to? Tagas. So yun, bombahin mo lang ng bombahin. Kala ko may leak yung hose eh. Kala ko may leak. Kala ko may leak. Wala pala. So, goods. Ayan. Kabit ko lang ulit itong hose separator para hindi sila magdikitan, hindi magkiskisan. Ayan. Pump mo lang ng i-pump. Hanggang sa tumigas. Ayan. Medyo tumitigas na siya. Diba? Ayan na. Nakikita nyo, may effort na yung pag-press ko kasi tumitigas na siya. So once na tumigas na yan, ibig sabihin, napuno na to, tapos meron na ring laman yung mismong injection pump mo. So malalaman natin kung may hangin yan once na pag in-start natin, ayaw mag-start. So pag nangyari yun, magbubukas tayo ng, magluluwag tayo ng linya ng mga injectors para lumabas yung hangin. Ah, wala na. Ayan na, tigas na. So, try natin ngayon start. Try natin start kung mag-i-start na siya. Hopefully, hindi na tayo mag-bleed.
So wala, kailangan talaga natin mag-bleed. So ito, nagpalit na rin tayo ng bagong battery. Although 2 years pa lang yung isa natin GS Gold. Natunaw kasi yung battery pole ng negative. Dahil kinadyot ko ng kinadyot para lang makasampa dito. Kaya ayun, natunaw. Sayang nga eh. Malakas pa yun. Experience ko sa mga ganitong GS Gold, umaabot siya ng 4 to 5 years. Ngayon, napabili tayo ng di oras. Ang kagandahan dito, 75 amperes kasi to. Tapos, ito price niya, 6,120. Tapos may discount ako na 5%. Then, tinrade in natin yung lumang battery. Less 480 pa. Kaya lumabas 5,320 lang siya. Kagandahan dito, 18 months warranty yata ito. Yan siya. So, kabit ko lang muna ulit. Then, try na natin ulit i-start tong crosswind. So, yan, nakabit na ulit natin yung bagong battery. Then, try na ulit natin i-start. Last time, nung isang araw, bali yun, yung mga naunang video, nag-open na tayo dito sa mga nozzle, sa injection, tawag dito? Yes, sa mga nozzle. Nakapagpalabas na tayo ng hangin doon. Then ngayon, malalaman natin ngayon kung mag-i-start na. Pagka ayaw pa rin mag-start, open ulit tayo doon para makapag-bleed tayo. Alright, let's go. So kung mapapansin nyo, medyo nag-start na siya. Pero sure ako may hangin pa. So, open ulit tayo doon. So ito, bubukas lang tayo dito para medyo ma-bleed siya. Kasi nagkaroon ng hangin yan malamang. So, talaga mag-i-start yan pag may hangin. Sukahin lang muna natin yung diesel. Then try ulit natin.
Ayan. Maluwag na. Tapos try natin i-start ulit ng maluwag to para mag-bleed siya. Makita nyo medyo basa, di ba? Ayan. May mga talsik-talsik ng diesel kasi nag-open ako dito sa unang injector. Ayaw. Pero nag-bleed. May lumabas. Pangalawa, tapos iuna ko yung pangatlo dito. May lumabas din. Yung huli, hindi ko pa siya binubuksan. Then itong pangalawa, ayan, makikita nyo, naka-open din. Ayan, basa siya. So, higpitan ko lang. Then, try ulit natin i-start. Muna. Then, try na ulit natin siya i-start. Okay, wait lang. So ayan, nag-start na siya ulit. Then, test drive lang ulit natin mamaya. Hintayin ko muna mag-circulate ulit yung diesel sa loob. Then, test drive na ulit natin. So ayan, goods naman, wala namang mga leak. Dito okay naman. So sa mga gusto pala umorder ng mga full aluminum na radiator pang crosswind, XT, XTO, Sportivo, XUV, manual matic meron tayo. 3 rows talaga yan na full aluminum na pang crosswind talaga. Hindi siya, wala ka na mga imo-modify. Salpak na lang siya agad.
Then, test drive lang natin kung okay na siya. So, tara, sama kayo sa akin.
So, ayan. Sa loob na tayo na itong rig natin. Shout out Teamice, number 1. So, ayan. Test drive na natin. Let's go! Tsaka, mararamdaman mo ngayon yung power. Hindi katulad nung peke ang nakakabit na fuel sedimenter yung fuel pump. Ang lata. Ito, lumabas ulit yung totoong power ng 4JB1. Testing natin. Testing natin sa labas. Tapos balikan ko kayo. So ayan, palabas na tayo ng village. Testing na natin siya ngayon. So ayan, kita niyo yung power. Oops, bumagsak. Bilis. <laughs> Bumagsak yung video. So ayun, kita nyo, bumalik na ulit yung lakas ng power ng 4JB1. Partida yan, sakal pa yan ha. Di ko kasi, sinasakal ko lang kasi itong 4JB1 dahil nga malakas naman yung makina, hindi niya na kailangan na tawag dito, na yung stock na settings ng injection pump. Since nga malaki yung makina, kayang-kaya niya naman buhatin yung buong sasakyan kahit yung setup natin. Kaya sinasakal ko lang. Usually, medyo nilalarga ko lang yung injection pump kapag ka yung ano, pagka, ayun, magti-trail kami, mga ganun, para at least dagdag power. Pero pagka yung pan daily-daily lang, dito-dito lang, sinasakal ko talaga injection pump, di ko siya nilalarga. So ayun, tulad nga ng sabi ko kanina, yung takbo na yun, ano pa yun, nakasakal yung injection pump kasi nga, hindi ko ginagawa yung stock na setting dapat na injection pump dahil since nakamakina nga tayo, naka 4JB1, 2.8 na, kayang-kaya niyang buhatin yung bigat ng sasakyan natin, yung setup natin, big tires, 35 by 12.5 na 16s, tapos yung bumper, roof rack, everything, kayang-kaya niyang buhatin. Kaya, Sinasakal ko siya. One of the reason kung ba't sinasakal ko para syempre sobrang tipid din. Kasi yun nga, hindi ko naman kailangan ilarga ng husto na umuusok ng itim yung tambucho. Kasi nga, malakas yung makina ng 4JB1, hindi natin kailangan ng ganon. Ginagawa ko lang yan, naglalarga ako ng onte pagka yung may trail. Para kahit paano, may power. Hindi naman sa para may power, kasi kahit yung ganitong nakasakal, kita nyo may takbo natin, di ba? Kahit na nakasakal siya, may power. So yun, hopefully may natutunan kayo dun sa pag-i-install natin ng fuel pump or yung fuel sedimenter <laughs> yata tawag doon, sorry. Yeah, hopefully, makagawa pa tayo ng mga ibang videos regarding dito sa crosswind na pwede nating ituro, ipakita sa inyo. Then, ako, mas suggest ko, kasi marami ako nakakapansin na yung no hate ah, no hate, if yun yung trip nila. Yung mga ibang naka-stock na 4JA1, pinalalakas nila pinalalakas, papalit sila ganito, palit ng malaking turbo, everything and everything ng mga ganon. Walang masama doon, pero computein nyo yung gastos nyo. Computein nyo kung worth it ba or mas worth it magpalit ng mas bigger engine, then yun yung i-modify nyo. Kasi ako, ilang years na rin ako nagsasakyan, ang dami ko na rin nabuo. Laging sabi sa akin ng mga tropa or yung mga mas ahead sa akin ng mga nagbubuo. Kasi tinry ko na dati yun eh, dun sa stock ko na 4AF, yung carb type. Gusto kong palakasin, gusto ko ganito, ganyan. Sabi sa akin, bakit? Bakit mo palalakasin kung may option ka naman to go to a bigger engine? Then, once nakapagpalit ka bigger engine, din yun yung i-modify mo. So yun, suggestion lang. Then yun yung own thoughts ko regarding sa mga ganun. So again, this is Dio Modifications. For more videos like this, just hit the subscribe button and also like nyo na rin yung video and as well the notification bell. Alright, until next video. Bye-bye!